Hi guys! Day twenty-nine na po! <laughs> Hi everyone! Good evening po! So yun, medyo pagod today dahil nag-general cleaning kami kanina nila mom. Naglinis ako ng room namin ng sister ko and nilinis ko yung room ni mom. Tapos bago yun, um, nag-usap muna kami ni Papa. Kinumusta niya kami. Especially yung face ko, kinumusta niya. Sabi ko, ayun, okay lang. Medyo nakikita naman daw niya yung improvement. After ko nun, nag-exercise pa ako. Um, ano pa bang ginawa ko? After ko mag-exercise, pahinga, chika-chika kay ano, gano'n. <laughs> Siyempre naman, may crush din naman ako. Pero sa susunod na. <laughs> Char! And yun, medyo pagod nga lang, di ko namalayan na ten thirty na pala ng gabi. Pero syempre, kahit antok na antok na tayo, kahit pagod na pagod na tayo, kailangan pa rin natin gawin yung regimen natin. Syempre, para din sa sarili natin yung kailangan natin ingatan at alagaan yung sarili natin. So, game, start na tayo para sa ating night regimen. So, yun, kakatapos ko lang mag-wash ng face using Maxi-Peel Facial Wash. And para sa ating next step, gagamit tayo ng Maxi-Peel Exfoliant Solution number two. So, one to two drops is enough. So, upward motion pa din. So, that's it. And for our last step, gagamit tayo ng Maxi-Peel Moisturizing Cream. Yan. Yan, upward motion pa din. So, o diba? Super bilis lang, kaya wag na wag natin kakalimutan yung regimen natin every day. So that's all for tonight, guys. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin tonight and chikahan ulit tayo tomorrow. Kwentuhan nyo din ako na nangyari sa araw nyo, sa goal nyo, and syempre sa skin nyo, and mag-leave lang kayo ng comments sa ating Maxi-Peel Facebook page. Good night, guys! God bless us. Mwah!